Ko. Oh, ko oh. Maayo pa man sa away nako naguba na kay kapalitan na po kag otro. Ang kog ahag.
Ang box na po ang problema ani kay way siga.
Di bitaw mo siga oy.
Way siga ang problema ani, basin ang kaning adapter mo naguba. Kani adapter man ni.
Agoy.
Mumboy tang nagdato ni ani. Kay basin mo kani mo iguba. Nailisa na to. Testiran daw nato. Mayntag ang kanila mo nadaot. Ang problema, dakong problema basin kani. Mayntag kanila mo guba ana.
2,000, 2,000, 2,000 ra ba 500 na?
Charger. Mahal ang box ani.
Mahal bitaw.
Dali ra pod siya nadaot pod.
Ang kuan ito na sa akong senyor.
Ay daw, testiran daw nato.
Gipalit na ako.
Na bay power.
Nya. Ang kato bitang gikawat daw nadadala.
Oh naman.
Ha?
Okay ang imong kuan. Okay.
Okay na ang kanang box dong?
Ang kani, wa ay problema ang charger. Way problema ni. Kaninang box mo ni gubaan ni. Na.
Wala, kay watay kwarta.
Ang kadaot ani. Box mo ni nadali ani. Kadali ra ba pod nadaot nga bag-o pa man eh.
Natugong pagkuan nimo.
Wala ni.
Mo mao di ang di nang
Kadali ra sa kadaot niya. Oh, di na mo siga.
di na.
Nanabog din ni daot di ay.
Ingon lagi ko. Ay mo ka. Ayo dyan ang
Ah, na na. Ah. Unsa ra ka to? Unsay kabuan.
patandog ra dito dong. <laughs>
Kuha ra mo nagistandog. Oh, naing andar naman naunsa ba din ni box ani?
Tandog-tandog ka na. Di na pwede maukab.
Ukab ni. Ito ning. Oh, sa kog kuan ha. Brass, na kay brass dire nga way gamit.
Uy, paano na
Ah, magkuha sa kog screw.
Kuha mo rin brasa pa man.
Joenel TV. Ah, ila magkuha lang ko.
O bras?
Magkuha lang ko dos bay.
O bras?
Oh, kaya ako ning
O kada nang ugnay mo bras ito ba rin na lay ayaw na na rin gananan ko na.
mag na loose contact na siguro ni kay na sobra sa kainit. Yung siging gamit ba nya way paong-paong.
Ako kanang usa magabi eh.
Oh, muna siya mahilis ang sinuldahan ana.
Nanang.
Ingon ko sus, Ginoo ko kay watay.
Katong pag taon niya taod-taod.
Katong pag-ayo ni, di ba to ingon ko nimo nga dili mo ayo?
Oh, taod-taod na nanay kuan siya.
Na pagkakuan.
Sinuldahan na ni kuan.
Nakuan naman pod.
Loose contact na.
Kun na ni yabag na ni.
Okay man ang iyang adapter, ang iyang
Ingon ko ni.
ang box niya. Sobra na ni kainit ba, mahilis ang kuan na ni.
Ingon ko sus kana na ang may rabag brato na.
Mahal ni kay signal.
2,500 na pagpalit ni John D. Katong kuan.
Mahal ning mga inani.
Na maayo pagod unta atong usag wa pa pud kawatag hilabtan man jud pod oy.
Kawat mo diha.
Na. Mo di jud ang di na jud mo kuan kay kawat naman di ay.
Bago pa di ka nagpa-load niya ni.
Oh.
Di pa lang dugay.
Natong oh, Marso.
Marso.
Nagpa-load ko.
Karon wa ni mo load ron.
Wa oy kay di naman maandar. Ingon ko si Rika, ayuha ang TV ni Nanay John. Eh mo John di dili na di ko kamao ana. John na lang. Unya na lang sigarilyo duha ay ato kus matagong palit kay brato. Mahal man ni diha oy, hapit man 9 ang
Tag 9 no. Ang stick.
kay ang kuan ko usa ka. Nagkuan ko usa ka.
Palit lang ko bisag tulo lang ka buok. Ay lang daghana. Eh.
Ato ra kong palit oy. Awa kay magamit karong tabako. Magpalit ang kog tulo.
Oh, tulo lang ay lang daghana.
Kay ato ra kus matag-o magpalit.
Kay madawat pud ta ng atong baga. <laughs>
Hala si Juning.
Ha?
Kuan siguro si sigarilyo no. Tuag gi-admit man sa kuan niya magwala man kuno. Isog kuno kayo oy.
Kayas.
Nya kontrahan kuno ang mga nurse.
Na.
Nagsogo kag Dugay oy.
Loose contact ni. Way to da diha imong kwarto na?
Wa man. Ano nabasa?
Nay basa.
Oy, sa libuhat siguro na.
Sa libo siguro ni. Nabasa man siya.
Mamo din ang di na mo kuan.
May tawag maayo lang wa siya way pisa na daot ani. Na basa oh.
Aw ilan di basa?
Among mga box nga ingon ani wa na may gamit. Pulaan na mi sig palod. Naguba pod akong TV kay gipuspos ni Jerlyn.
Yung
Ah, wa na gyud hinuoy TV.
nawa na ka.
Puspos man niya.
Ano to sa nag-away mo?
Oo. Gipuspos niya ang TV. Wa na gyud hinuon. Ang box namo tuwa ito kay wa na gamit. Ang amo pong signal ang plato, taguan na lang.
Okay, mahal ra ba dyan ang plato? Kano itong plato ha, 4,000 na oy. Pag kuan ni ang flore man ang kuan ng plato niya si John dili nagpalit.
Ay big. Oo.
Sila nag Kung may pa ko namakak na lang ko na ay naguba akong TV, may palitan ta ko bag-o. Nya pas jud mag-osep na imong TV.
Sayang, bago pa man imong tabo. Wa pa man nay tuig imong TV.
Wa pa. Kato kami na sila nagpalit. Ano pas Junde, osep imong TV.
Wa pa nay tuig. Wa pa nay tuig imong TV oy, mahal ra ba ng TV ha? Pila to? 6 mil o 11?
Ambot si Helen may nag si kuan man nagbayad ana sa ayeng.
Ayun.
Wa mo ko kay bog pilay pagpalit.
Samsung man na, mahal ng Samsung oy.
Nang pilay pagpalit ni ayeng ana. Iguro man mi nagkuha nga sa silin sa kuan. Sa Ormoc.
Kani imong box bago pa man pud imong box, wa pa man ni tuig sad.
Bago pa oy kato na ginang pag di ba to gikawat tong akong box nga katong usa.
Oh.
O pagkuan na ko ana sa akong senyor, ako nang gipalitan ni Junde. Padad-an ako sa kalibo. Sus, kay 2,500 man di ay. Balik siya. So, 2,500 na. Hindi, ang akong size mil, di, gamay na lang. Maniguro na gamit ana.
Laay man gud sa White TV no.
Laay, oy, kung ikaw ra jud usara.
Mingaw kayo.
Ang mingaw jud.
Baling inita. Init di sa kwarto nimo, init.
Init, oy. Andi man ko mo kuan ma maudto. Ari
Mga hapon lang, mga hapon.
mo ko sa gawas mahapon mo kuan ko diha.
Basa siya, nabasa. Itong
Amay kana otro na lang na pagbutang dugno.
ha?
Patag motor, motor nimo kadali dong.
Oh.
Ayaw eh.
Oh, ito bye. Itong tago. Tandugon niya kuan. No. Sige na to. Wa na pod.
Nawa na pod.
Ayan guys, no, umilaw na po yung display, no, ng ating box guys. At ang ginawa ko nito guys, no, hininang ko lang yung dito guys, banda. Yung kaniyang lagayan ng ating power supply. Ayan, may light na po siya. Ayan, oh. Ayan lang yung ginawa ko guys, no. Hininang ko lang yung lagayan po ng ating power supply guys dito banda. At yung model nito guys, no, Cignal. Cignal yung brand nito guys. O, ayan, okay na guys. Kung bago ka lang sa ating channel, paki-subscribe, no, mga guys. Click yung bell notification at paki-subscribe na lang guys. Ayan.